Idol, pwede ba picture?
Oo, sige, okay lang. Sir, musta po?
I follow you.
Oh, thank you, thank you, thank you. Pang, naka hindi tambay na yan ah.
Alam mo ba, pati pinsan ko sa Toronto. Shout out sa mga taga Toronto, yung mga fans po ni Chris Kusinero. I love you, idol.
Idol Chris Kusinero!
Uy, musta sir? Long time no see ah.
Nakakatuwa naman, idol! Long time no see!
Oo nga.
Ayan.
Kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero po. Nandito tayo ngayon sa Seafood City. At may ganap ngayon dito. So, ikutin natin kung anong meron. Meron tayo dito ang Taste of the Philippines na nagaganap. So, wala lang. Mag-iikot-ikot lang tayo. Tignan natin kung anong meron dito.
Bossing, Kaberks.
Oy, hello po.
Ikaw po, Kaberks. Ako pala si Chico. Big shout out to Chris Kusinero at A T V.
<laughs> Thank you, sir.
Kamusta, sir? Saan si Angelo?
Okay lang. Nasa school, oh. Ik ah?
Hanap ka ni Tita Tata. Tsaka ni Papa Ronnie. Nakita ko yung post mo eh.
Ah, andyan ba sila?
Nandito sila si Mami Tata.
Oh, sige, ikutan ko mamaya.
Sige, I'll check.
Sige sir, thank you po.
Ingat po ah.
Sige po, thank you. Ma'am, hello po, musta?
Hello po, mabuti po.
Po.
Punta po kayo dito, Taste of the Philippines po.
Ayun. <laughs> Thank you, ma'am.
Thank you.
Wow.
Okay po, ayan, papakita kayo niyan sa vlog ni Kuya. Dinuguan po, bopis.
Ayos.
Okay, Kuya.
Mukhang masarap yan ah.
Dapat, dapat paalisin mo na yung ano mo, yung kabahay mo ha.
<laughs>
Para hindi ka napiperwisyo. Isaw, chicken, alamang, na may mungga.
Thank you, sir. Thank you. Hello, Kaberks. <laughs>
Are made from the Philippines.
Can you feel that pork barbecue?
I do practice aesthetics in the Philippines because alam mo naman mga
Ay, hello.
Oh my God, my loving!
Asians, gusto-gusto natin palaging maganda tayo.
Oh my God, mga ka-birds, i-feature mo naman ang sarap.
Diba? <laughs> So, napaka-exciting po niyan, ma'am, na tayo mga nurses can Grabe din kasi I was also, you know, a licensed professional teacher back home.
Eh, si Conjen Farmer, kung gusto mong... Idol! Oh my God, idol! Totoo yun, anak-anakan ko to.
So, nung nabasa ko na siya, I was like, ooh, dapat abangan talaga to. Doon po natin makikita yung mga announcements, mga programs, and healthcare.
No, it's okay. Thank you.
Thank you. Concerns, huwag po kayo mag-atubili, magbisita sa opisina ng ating Philippine Consulate General. Ma-accommodate po kayo ng maayos.
Services that we offer. Alam niyo naman po, passports, diba? So, and for those
Po.
May feature ba kami dyan sa vlog na yan, sir?
<laughs>
How are you po?
Chris Kusinero po.
Chris Kusinero. Siyempre naman kilala natin si Chris Kusinero. Kamusta po?
Okay lang po.
Kami po si Liz and Carla po from The Next Project.
Kumusta yung? Ah, oh, sige, i-promote niyo yung ano.
Ah, <laughs> thank you. Um, Liz po from The Next Project. Uh, we have a show happening on November twenty-three. Uh, this is Itchy Worms um, on November twenty-three. That's happening at the Palace Theater. Um, every purchase of ticket po comes with one free beer. So kung maaalala niyo po yung kanta ng Itchy Worms na sikat na sikat yung beer, kapag po kinanta nila yung beer, uh, sabay-sabay po natin i- isa-shot yung free beer natin.
Ayun.
Uh, Kuya Chris, um, asahan po namin makakarating kayo. Thank you so much po for this opportunity po. Uh, this is um, uh, by uh, Viban and uh, W A M uh, and uh, in cooperation with Marky U and The Next Project po.
Thank you. Ayos.
Opo, ayos sir.
Okay, thank you. Thank you very much po.
Thank you.
Thank you. Punta kayo mga kaberks.
Thank you. <laughs> Thank you po.
Thank you.
Idol, pwede ba picture?
Oo, sige, okay lang. <laughs>
Philippine Consulate General in Calgary or ang aming
Taga saan ka, kaberks?
Taga Davao.
website.
Oh, sige. Tara po, no problem. Thank you po.
Thank you po.
Thank you po.
Kuya, basta I follow you.
Sir, musta po? Oh, thank you, thank you, thank you. Oh, shout out na. Shout.
Si Ken po.
Taga saan kayo?
Taga Batangas po ako.
Ah, Batangas ako sa Batangas.
Ah, sa Anilao po, Mabini.
Sa sa Anilao pa lang, Batang Are. <laughs> Thank you, thank you sir.
Thank you.
Enjoy po.
Thank you.
Thank you, ma'am. <laughs> Ang naka hindi tambay na yan ah.
Magandang pagkikita ulit, Kaberks.
<laughs> Musta sir? <laughs> Musta? <laughs>
I- i- ima- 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 i- imagine, imagine mo ate, pinuntahan niya ako sa trabaho.
Katambay!
Bin, binental lang ako ng sombrero.
Mm-mm, para sa sombrero na yan. At ito, kaisa-isa na lang to na may Chris Kusinero.
Da, ba, yeah, bali dalawa yung ganito.
Paano naman kami?
Wala na.
Alam mo ba pati pinsan ko sa Toronto? Shout out sa mga taga Toronto, yung mga fans po ni Chris Kusinero. I love you, idol. O, di ba? Ang mga taga Toronto, sabi,
Nice, nice to see you again, ate.
Ayun.
kilala mo pala si Chris Kusinero.
Oo.
Siyempre.
Oh, di
<laughs> Doon sa
<laughs>
ba, idol?
event namin sa September fourteen sa Carmedic, nandyan si Kabert.
Oh. Ah, syempre, iba yan.
Oo.
Eh, Kaberks yan.
Yeah. <laughs> Nandun po
Ah.
Yeah.
ako.
Oh.
Yun ang, yun ang usapan namin nila Ria, Ma'am Ria.
<laughs> Ah. Oo.
Okay, sa September fourteen po, kita-kita tayo sa Carmedic Shop with the group of uh, Trail Goat Brigade and Alberta Pinoy Overlanders.
Ayos.
Shout out sa yung lahat po.
Ayun, ayos.
Yeah.
O, sige sir, ikot-ikot lang muna ako ha.
Yeah, yeah. Sige, sige, sige.
Sige po, sige po.
Once again, ladies and gentlemen,
Dami natin mga kaberks na nandito, mga kaberks.
Thank you so much.
Hello po.
Grabe, look at that, man.
Kuya, pa-shout out!
O, ano yung shoutout mo? Sige na.
Hi, Chris Kusinero.
Saskatchewan. Kararating niya lang this morning, diretso siya dito.
Shout out mo kuya ko. Fan ka niya sa U K.
Ano pangalan?
Grabe naman yan.
Rocket Engineer John Paul Supa.
Oh, Engineer John Paul Suba, magandang araw po sa'yo, kaberks.
Community. Woo!
<laughs> Thank you. Send ko sa kanya.
Thank you po.
Thank you po.
Right. I remember Meg, grabe
Idol! Kamusta po, sir? <laughs> Okay lang.
ang mga staff nila dyan.
Yes,
Mukhang masarap yung masahe na yan ah.
the Taste of the Philippines twenty twenty.
<laughs> Sige lang, okay lang po. Musta po, sir?
Ako, sir. Bigyan ko kayo, sir, ng ano.
Thank you, sir. <laughs> Hindi, okay lang po.
Bat and balls, meron ako doon. Bigyan ko kayo, libre lang.
Hindi, okay lang. No problem.
Nag- nag-work ako sa karnihan, kaya okay lang.
Ah, okay lang po ako.
Okay lang?
Okay, so while waiting for our tayo ng ating mga guests and
Oo, thank you, thank you. Shout out na.
Shout out, Joselito Pabian.
visitors for today.
<laughs> Sige
Idol ka pa mo.
Are we ready for the game?
po.
Tayo, kumusta naman itong ating kaibigan for today?
Hello, sir. Magandang araw po.
Is this your first time attending Taste of the Philippines?
Hello, sir. Musta?
Okay lang po. Padala po kayo sa ano, sa logo.
Oh, shout out na.
fifty lang, Metro Manila ngayon. Thank you, kuya.
Ah, thank you po.
Salamat po.
Interview lang tayo.
Hello po, ma'am. Musta?
Hi! Nag-message ako sa'yo dati.
Ah, ah, barley.
Remember, this one! <laughs> Yeah, that's me.
Oo nga. Oo. Oh, i-promote niyo na.
Hello mga kabayan! Hello mga kabayan! Kung naghahanap kayo ng legit distributor ng I M Worldwide, ako po si Jeanette Adriano.
Ang dami po natin choices for the food trip. We have the Happy Sweet Rice, Pacific
Ito po ang amazing Pure Organic Barley. The best.
Ayos.
Original. Thank you!
Ayos. Salamat, ma'am.
Salamat po. Pwede tayo pa-picture?
Thank you po. Oo naman. No problem.
Ayan, ayan, ayan. Ayan, I love it.
Maybe Paul and Tita Evelyn.
Thank you.
Thank you, ma'am.
Thank you.
Thank you po.
I, I have tried it and honestly, I don't eat sweet. <laughs> Ano kinakain? Sosyal, napaka-healthy. Kasi wala for, for this um, time.
Kamusta, sir? Kumain ka na ba?
Okay.
Okay lang po.
So, may tanong ako dito, no, for those who were here yesterday and were here again.
Ano mas kumusta?
I have a question here. Okay.
Kamusta?
Pag
Ano, kumusta ang business?
Okay naman po.
Okay naman.
Okay naman. So, so guys, visit us here at the, our booth.
Oh, promote na.
We have a two free shipment drop po mamaya.
prizes for you guys, okay?
So, come join po and we have a free eco bag po sa Yuma Cargo.
Sino-sino ang mga major sponsors?
Thank you, Kabert.
Thank you po.
Who are the major sponsors that we have for the Taste of the Philippines twenty twenty-four?
Thank you. Okay lang, sir. Okay lang po. Hindi, okay lang. Okay lang. Okay lang. <laughs> Hindi. Okay lang po. Okay.
Okay, we have the E M J Associates.
Okay po. Nasa school. May pasok. Opo. Sige po. Okay lang po. Thank you.
Kusinero.
All right.
Yes, ma'am. Sir, ano, ma'am, ano meron sa Global College?
Hi, Tita, how are you today?
Okay. Hi everyone. Thank you so much, Chris, for this opportunity that we can we can showcase our school.
Perfect. I love the bilo-bilo. Okay. Tita, would you mind to give us the major sponsor? Oh, dito. Oh, nice guess though. Okay.
Anong meron?
Iba na lang, nahihirapan na kayo.
Um, Missions Philippines po. We're a faith-based organization.
Ah.
Yeah, we do a missions trip to the Philippines.
Okay. Kung sino yung major sponsor?
Mm, okay.
For your information, guys, major sponsors
Kabayan Hub.
Thank you. So yun na mga kaberks, nakita na natin kung anong meron dito sa Seafood City. At ayun yung mga pupuntahan nyo rito. Kung gusto nyo pumunta rito, marami kayong mga pwedeng gawin, pwede kayong kumain, pwede kayong mamili. At basta, marami mga pwedeng gawin dito. May mga sasayaw-sayaw pa dito mamaya. Naka ano pa sila, naka ano tawag yan? <laughs> Ayos, di ba? Hello, ma'am.
Kasama ko ni Momo T V.
Ah! <laughs> Ano si Momon?
Hindi ko alam kung nasaan sila.
Idol Chris Kusinero!
Uy, musta sir?
<laughs> Nakakatuwa naman!
Long time no see ah.
Idol! Long time no see!
Oo nga.
Ayan!
Oh, mga ka-Berks! <laughs> Musta ba?
Ayan oh, may langka! Sarap! Sarap!
Welcome dito sa ano, welcome dito sa Calgary.
Salamat, boss! Nakakatuwang nakita ko si Idol Chris Kusinero!
<laughs> Thank you.
Coincidence lang!
Thank you, Sir Momon ah.
Picture tayo, boss!
<laughs> Oh, sige, sige, sige po.
Picture tayo!
Thank you.
Yo!
Thank you. Oh, sige, enjoy kayo dito ha.
Si Angelo! Si Angelo!
Nasa school.
Ah!
<laughs>
Sige, boss, salamat ha!
Thank you. Enjoy kayo dito ha.
Nice to see you! Nice to see you! Ingat!
Hello po ma'am, Chris Kusinero po. <laughs>
thirty muna.
Hello sir, musta po?
Kusinero.
<laughs>
Followers mo ako ha.
Ah, salamat po. Salamat po, salamat.
Kasama anak mo.
Nasa school po eh.
Nasa school.
Chris.
Ito talaga, oh, idol! Iba talaga ang artista.
Thank you po, thank you. Thank you po, enjoy po kayo. Enjoy po.
Ticket sales, ticket sales!
<laughs>
Ay, eh, tapusin ko yung vlog ko.
Kumusta po?
Tapusin ko lang muna.
Sir, maraming salamat sa pagdalo.
Sir. Na kayo sa likod.
Thank you po, thank you. Thank you po. Thank you. <laughs>
Ticket sales, eh, ticket
Ah, sige po, sige, sige, sige.
Thank you.
Thank you, thank you. Ah, oh, sige po, sige po.
Vlogger to vlogger to si Kuya.
<laughs> Oh, thank you, ma'am.
Kusinero. Thank you. Thank you po.
Thank you po. Thank you.
Picture tayo ulit.
Ah, sige po, ma'am.
Calgary ang perfect.
Thank you, ma'am. Thank you po.
Sisig po.
Ay, ma'am, hello po.
Kala mo kakilala, no? Ay, Chris.
Kumusta po? Kumusta po? <laughs> Thank you, ma'am.
Pinapanood kita eh.
Thank you po. <laughs>
Wala si Angelo.
Nasa school po, ma'am.
Kasipag naman.
<laughs> Kumusta po, ka-Berks? <laughs> So yun na mga ka-Berks, at uh, medyo ang daming tao dito, no? At saka masaya. At uh, na-enjoy natin na kahit papaano napasyalan natin tong lugar na to. Kasi sabi nga ni Ate Tata, pasyalan daw natin tong uh, Seafood City dahil nga sa Taste of the Philippines. Kaya yun ginawa natin. So paano ka-Berks? Hanggang dito na lahat. Maraming salamat sa inyong panonood. Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at ka-Berks!
Okay, fine.
Sir, musta? Ba't nandito ka? <laughs>
May tinagpo ko yung pisang ko.
Ah, layo mo, nakarating ka rito ah.
Galing Saskatoon. Galing Saskatoon.
Hello po. <laughs>
Kaya, napapunta.
Ah, oh, sige po.
Solo flight?
Oo, ako lang kasi yung anak ko nasa school. Ayos, sakto. Sakto, sa pauwi na ako eh.
Kaya kayo uwi din. Sige, sige.
Ah, sige na. Thank you, thank you po.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo ang laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama, sa lugar na kakaiba, halika na, kay Chris Kusinero na.